Anong pangalan ng prutas na ito? May hugis siyang pabilog na kulay dilaw pag hinog, at kulay berde naman pag hilaw. Titikman ko sana, kaso natakot ako, baka malason ako neto. Pero pinitas ko pa rin para ipakain ko sa alaga naming manok. Paki-comment naman guys, kung ano pangalan neto sa inyo, at taga saang lugar kayo. Para may pangtawag na ako sa halaman na ito. Kasi sa tanda kong ito ngayon, ay hindi ko pa rin alam ang pangalan ng halamang ito, kaya gusto ko sana malaman sa inyo kung ano ba talaga ang pangalan ng halamang ito. Kinuha ko na lahat ng mga hinog na bunga para ipakain ko sa alaga naming manok. Pangdagdag na rin ito para palakasin ang immune system ng isang manok kapag kinain nila ito. Medyo konti lang nakuha ko na bunga kasi hilaw pa yung iba. Pero kasya lang din naman ito sa mga maliliit pa na manok, yung mga 3 to 4 months na manok lang bibigyan natin. So tara na, at bibigyan na natin ang mga alagang manok natin. Ito yung mga manok namin at papaya line ang mga lahi neto. Pinapalaki din namin ito para ibenta sa mga mahilig sa manok. Nakakaaliw din pagmasdan na pinapakain mo ng prutas ang alaga niyong manok. So pasensya na at nauubusan na ako ng salita mga kaamigo. So enjoy watching this video na lang po kayo mga amigo. So yan lang po for today's video mga amigo, and don't forget to like, comment, share this video at paki-engage na rin po sa account ko. Salamat ng marami and God bless.